Shara! Strong!
Strong dali.
Strong, strong, ikaw, dali.
Strong!
Ooh, ah, ooh, ah.
Hindi mo naman kinukuha na. May video siya.
Eh, ayan na. Shara, strong!
Isa pa, isa pa.
Strong ka pa, dali.
Yeah.
Strong ka pa, dali.
Strong, strong, dali.
Strong. Strong!
Yeah.
Agay! Nakakatawa.
Shara!
Yes!
Shara! Strong, dali, strong!
Strong.
Dali na.
Shara, strong!
Strong na, dali. One more. Strong. One more. Strong.
Shara!
Yes, Papa.
Strong, dali.
Strong!
Strong. Strong, dali.
Yay! Close, open!
Ayaw na niya.
Close, open!
Ganyan lang yan.
Tala.
Shara, talan, tan, talan.
Saw, saw, suka.
Ha?
Auli taya.
Ah?
Shara!
Ako si?
Shara!
Ay, ako si Mimi.
Clap your hands, clap your hands.
Clap. Clap, clap, clap.
Clap your hands.
Hindi.
Hindi mo pa kaya na.
Hindi.
Hi, Ate Precious.
Sasama din siya.
Ate Precious.
Ah, doon ka na. Say hi ka kay ate.
Ay. Hi, Ate Precious.
Ate Precious na. Ate Precious.
Hi, Ate Precious.
Nga, wag mo yun. Ayun, tingin ka dun sa ano kay, kay ate.
Meron po.
Dito, ay dito, oh, sa camera.
Ate Precious.
Hey ka. Hi! <laughs> Nagbibideo si ate.
Shara.
Hi!
Ah.
Hi! Hi!
Precious. Precious.
Ako!
Hi, Precious.
Sino?
Precious. Hello. Sampal ko po siya ni Lola. Ah, Shara.
Okay.
So, dito po tayo sa Shara.
Alas tres na daw pala dumating mga yan.
Three? Grabe.
Woo!
Aliwan talaga.
At hindi talaga mga...
Eh, sa
Di pa sila nakakalaban ng damit nila.
party.
Wala si Ate Nel?
Hindi, walang tubig. Gabi dumarating.
Ay, oo nga. Gabi dumarat.
Sabi ko, gabi kayo maglaba, kayo na.
Hmm.
Ayan po yung kapatid.
Anak, na masakit ang paa ni Lola.
Yung pinupuyat nila, yun yung ilaban nila.
Lola nga, mahilig talaga sila sa mga ganyan.
Shara!
Anak, ma- masakit ang paa ni Lola.
Precious!
Oo, sakit. Oo, oo, tinan mo, mamaga.
Precious! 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 Hello!
Laban lang ako kahapon.
Hello!
Eto na naman.
Hello!
Bumalik na naman.
Sumakit na naman.
Tumatago po siya paikot-ikot.
Huliin ko yung mga varicose ko din eh. Kasama.
Marami pa na
Paikot.
Marami, oh. Tinan mo, oh.
Paikot-ikot siya kapag nahilo ka dyan.
Namamaga yan sila. Minsan dito, dito. Ito lang naman eh.
Sumasakit. Ako din sumasakit minsan ko eh.
Kakaikot mo.
Dito.
May ugat Ayan o, may ugat ko sa
Hi, Precious!
Eh, ang ugat mo ganyan. Ako hindi.
Hello!
Mas malalaki sa'yo.
Kitang-kita mo na talaga.
Precious, hi! Say hi!
Tapos yun, yung kakalinis ko doon sa bahay.
Kadali! Say hi! Paikot-ikot po siya.
Ipipersa ka kasi na. Kaya talaga
Ayo, oh, diba?
Eh, Yung dalawang timba na dala-dala ko na ilang baboy lang ang Ikutin ko mo lang hanggat hindi
Ayan po yung kamayan niya. Ayan siya.
Kaya.
lumilihi.
Nahihiya po siya.
Kasi nagka na ng kasipagan mo sa paa.
Puntahan ko. Hello, Precious!
Kailangan yan pahinga talaga.
Precious, say hi!
Pag di mo yan pinahinga, lalala. Wag! Uwi ka na doon.
Diba?
Precious!
Puti. Yung isa, hindi buntis.
Si Precious po nandyan, dito.
Kasi kaya kami na
Ayan po yung kamayan niya.
isang pabilo siya.
Oh, hello, Precious!
Wala akong trabaho.
Hello, Precious! Where you going?
Nakalis ka dyan. Tabi kayo ni, ni P. Tabi kayo. Dali, tabi.
Sabi ko nga, dali na dali si Donna dahil para may pagbili.
Precious! Dali, sumakay ka na! Ano ba naman yan?
Laglag din yan.
Ano pang iniintay mo dyan? Sumaya, sumakay ka na.
Trisha! Mapilay si P.
Nakaupo lang ako.
P.
Dali!
P, mapilay ka, P.
Sana pag alis ni Gwapo, maibigay na yan. Hindi ko papagawa ito pag tag-ulan.
Dali, sakay ka na!
Pag umuulan, hindi pwede yun. Maglakad,
Dapat nga mabigay para May.
Wait lang.
Summer pa.
maglakad ng papel.
Na, dali na!
Matetengga na naman. Wag!
Ay, ako, hindi na ako mag-stay dito na yung pag di na ipagawa to.
Pa.
Maniwala ka. Anong gagawin?
Upo lang ako!
Bumaba ka na kasi.
Anong gagawin ko dito?
Malaglag kayo dalawa dyan, oh.
Upo lang ako.
Malaglag si P.
Nak, dito ka na. Hindi ka. Dali, dito ka. Huwag mo paiyakin.
Si P ayaw niya may katabi.
Uwi na kami. Dali na. Naku.